Unya namili diay ko diri guys kay naa koy ipa uh, pabunot-bunot sa ginikanan ba sa umabot ng mga Christmas party ugma. Ah, simple ra gud kay ni gud nga kuan gud uh, akong i-gift nila. So ako ra ipabunot-bunot nila ugma kay Christmas party man. Okay, so ready na ta. Ah, para Christmas party ugma. Ayan. So simple ra kay ni nga mga gift guys, pero dako na kay katabang ni sa mga bata. Pila ra gud tayo kalipay sa mga bata. Oh. See? Gamay ra kay nagpuhunan guys, pero dako na kay nag ikatabang sa mga bata. Ayan. Ato lipayon ng mga bata kay diha ba tagikan sa una. Makataga makadawat ng tagamay nga kuan, lipay na kaayo ta. Di ba? Okay.
Come here, come here. <laughs> Ako dili.
Ang muhang Coke.
Punan pa na ugma.
Pun pa na.
Salad and
Ako nang punan ako nag mga kuan ka buok.
one one case.
Alright. Simple ra pero nice. At duha ka karton dire oh. Mga daghan mga kuan.
One.
Nya. Mao na itong design. Ah. So para na siya kini mga pintal pa kolor-koloran. Nya, natay pa pag-gift gamay sa mga bata guys oh. Ah, mao gani.
Prices.
Mga prices ni sa ato mga pag duwa-duwa niya nila puhon ba. See? Oh. Kaysa atong ipa atong ipakuan atong kuan eh, share tag na atay gamay kwarta, dapat mo share kita. Di ba? So napay mga prices dire oh. Oh, so sa mga hinatag ni sa mga ginikanan ng ubayan ani guys nga kuan ba kanang naay ubang nihatag pud nga page og pila ka kuan gamay ra gud pero at least madungag. Yan. So ready na ba ang tanan? Yan guys.
Ugma lang pagawas.
So So update lang tayo ugma guys sa akong Christmas party. Yan. So kung bago ka pa lang sa video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, at click na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss. Merry Christmas!